Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Alam mo ba kung ano ang tawag sa hayop na ito? Nagmukha na nga itong halimaw dahil sa laki ng kanilang katawan. Kung sirit ka na sa kung ano ang tawag rito, yan ay ang giant salamander. May haba ito na 6 feet at tumitimbang ng 30 kilos. Kahit mukha itong higanteng butiki, ang mga salamander ay mas malapit na kamag-anak ng mga palaka. Kung tutuusin, hindi lahat ng salamander ay may malaking katawan. Karamihan kasi sa kanila ay kasing liit lang ng tuko. Mas cute pa nga ito kaysa sa mga labubu na pagkamahal-mahal kong ibenta. Masayang pag-aralan ang lahi ng salamander, ngunit kakaunti lamang sa atin ang nakakakilala rito. Hindi mo alam kung paano sila namumuhay, ano ang kanilang paboritong kainin, at totoo ba na nagtataglay ito ng lason? Kaya naman for today's video, sabay-sabay nating aalamin ang nakamamanghang mundo ng mga salamander. Mamaya sa video, makikilala mo ang salamander na sa Pilipinas mo lang matatagpuan. Pero bago ang lahat, dapat mo munang pindutin ang like button. Maraming salamat! Umpisahan natin ang kwentuhan sa kung ano nga ba ang salamander. Meron itong apat na paa, bilugan ng ulo at mahabang buntot. Kahit naahawig sila sa mga lizards, ang mga salamander ay hindi reptile at sa halip, sila ay mga amphibians. Ibig sabihin, ang mga salamander ay mas malapit na kamag-anak ng palaka kaysa sa butiki o bubuli. Maraming pinagkaiba ang salamander at lizards. Ang mga lizards ay medyo patulis ang nguso, hindi gaya ng sa salamander na bilugan ang hugis ng ulo. Kung ang mga lizards ay humihinga sa butas ng ilong, ang mga salamander naman ay kayang huminga sa balat ng kanilang katawan. Meron ding mga salamander na humihinga sa hasang katulad ng sa mga isda. Ang mga lizards, pag lumabas sa itlog, kumpleto na ang kanilang katawan. Hindi gaya ng mga salamander na dumaraan pa sa metamorphosis bago maging ganap na salamander. Ang balat ng salamander ay makinis, habang ang balat ng mga lizards ay may maraming kaliskis. Pero sino sa tingin mo ang mas cute? Ang mga lizards o salamander? Parang it's a tie. Sa buong mundo, merong 500 uri ng salamander ang nagkalat. Yang mga bahagi ng mapa na merong kulay green, yan ang mga lugar na pwede ka makakita ng salamander. Kung gusto mong makakita nito, dapat kang pumunta sa mamasa-masang lugar. Naninirahan ito sa lupa na malapit sa tabing ilog. Kapag dinala mo ito sa mainit at tuyong lugar, maaari silang mamatay.
Madalas sa mga salamander na inyong matatagpuan ay merong dilaw na kulay. Ito ang spotted, fire at tiger salamander. Humahaba lamang ito mula 6 hanggang 9 na pulgada. Sigurado ako na nakakita ka na ng salamander. Gaya na lang ng axolotl na isang uri ng salamander na palaging nasa ilalim ng tubig. Dahil sa kakaibang itsura ng axolotl, maraming tao ang naiingganyong mag-alaga nito sa aquarium. Mukha silang buhay na Pokemon. Dito sa Pilipinas, pwede kang makakita ng native na salamander. Ang halimbawa nito ay ang Malatgan River Cecilia na matatagpuan sa gubat ng Palawan. Wala itong mga paa, kaya sa unang tingin, aakalain mong ito ay ahas. Tuwing buwan ng Setyembre at Nobyembre, nagaganap ang mating season ng mga salamander. Ang mating season ay ang kanilang panahon upang makipaglabing-labing. Pumapatong ang mga lalaking salamander sa likod ng nililigawan nilang babae para mabuntis nito ang kanyang nililigawan. Hanggang sa tubig, pinapatungan pa rin ng lalaki ang babae. Ang cute! Parang nag-i-enjoy yung lalaki sa pagsakay sa likod ng babae habang nagsiswimming. Kung tutusin, merong ibang paraan ng mga babaeng salamander upang mabuntis. Ang halimbawa nito ay ang alpine newt. Ang mga lalaking newt ay tinutubuan ng matingkad na kulay para makatawag ng pansin sa kanyang nililigawan. Ito naman ang babaeng salamander. Mas malaki ang kanilang katawan at walang matingkad na kulay. Pag nagkita ang kanilang landas, nagsisimulang sumayaw ang lalaki sa harapan ng babae. Iwinawasiwas ng lalaki ang kanyang buntot para maamoy ng babae ang pheromones na lumalabas sa kanyang puwit. Ang pheromones ay ang tawag sa kemikal na lumalabas sa mga lalaking salamander para akitin ang mga babae. Upang mabuntis ang babae, ang mga lalaking newt ay naglalabas ng spermatophore na inilalaglag lang nila sa lupa. Yang nakikita mong kulay puti na parang bulak, yan ang semilya o yung spermatophore ng lalaking newt. Kapag inilabas ito ng lalaki, kusa itong kukunin ng mga babaeng salamander para gamitin sa kanilang sarili upang sila ay mabuntis. Sa ganitong paraan, hindi na kailangan pa na maglabing-labing para lang mabuntis ang salamander. Ang mga salamander ay kayang maglabas mula 10 hanggang 100 piraso ng itlog. Ito na ngayon ang pinagsama-samang itlog ng bagong silang na salamander. Pinagsasama-sama niya ang kanyang mga itlog sa isang malaking bungkos para madali niya itong mabantayan. Halang weird, mukha itong itlog ng unding. Ngayon, matutunghayan natin kung paano nga ba ma-develop ang itlog hanggang sa maging ganap na salamander. Inaabot ng 2 linggo ang bawat itlog bago pa ito mapisa.
Sa paglipas ng ilang araw, unti-unting nagbabago ang anyo ng mga baby salamander. Nagdaraan kasi ito sa tinatawag na metamorphosis. Ang metamorphosis ay ang proseso sa pagbabagong anyo ng hayop mula baby hanggang sa paglaki. Pagkalipas ng 14 na araw, isa-isang mapipisa ang mga itlog. Sa unang araw pa lang simula ng sila ay ipanganak, pagkain na agad ang iniisip ng mga baby salamander. Kahit sila ay mga bata pa lamang, marunong na silang humuli ng sariling pagkain. Meron silang dalawang kamay para tumulong sa paglangoy. Lahat ng mga batang salamander ay merong external gills o hasang na nakalawlaw sa kanilang leeg. Ito ang tumutulong sa kanila upang huminga sa ilalim ng tubig. Wala pa kasing baga o lungs sa mga batang salamander, kaya umaasa sila sa kanilang external gills para huminga. Maliban pa dyan, kaya din itong huminga sa kanilang balat, bagay na hindi kayang gawin ng lizards. Kailangan nilang kumain ng kumain hanggang sa lumaki ang kanilang katawan. Pagkalipas ng 5 linggo, malaki na ang kanilang pinagbago. Unti-unti nang naglaho ang kanilang external gills dahil meron na silang baga o lungs para huminga. Sa huling yugto ng kanilang metamorphosis, umaalis na ng tubig ang mga salamander upang permanenteng manirahan sa lupa. Inaabot sila ng 2 hanggang 4 na buwan bago matapos ang kanilang metamorphosis o yung pagbabago ng anyo. Tumatagal ng 30 hanggang 60 taon ang buhay ng mga salamander. Mas mahaba pa ang kanilang buhay kumpara sa mga aso. Salamander na lang kaya ang alagaan ko kaysa sa aso para mas matagal ang buhay. Kahit mukhang cute ang mga salamander, sila naman ay mabangis na maninila. Sila kasi ay mga carnivorous. Ibig sabihin, pareho kayo nito na ayaw kumain ng gulay. Ito ang dahilan kung bakit meron silang matutulis na ngipin. Kailangan nila ito para hindi makatakas sa kanilang bibig ang pagkain. Maliban sa matalas na ngipin, nakahuhuli din sila ng pagkain gamit ang kanilang mahabang dila. Sobrang bilis nito kaya wala nang tsansa ang kanilang target upang tumakas. Ito ang dahilan kaya kahit mabagal silang kumilos, sisiw lang sa kanila ang humuli ng biktima. Sila ay mga nocturnal animals. Ito ang tawag sa mga hayop na aktibo sa paghahanap ng pagkain tuwing gabi. Siyempre, dahil sa liit ng kanilang katawan, madalas silang nagiging pagkain ng mas malalaking hayop. Kaya naman nakaisip ng iba't ibang paraan ng mga salamander upang makaiwas sa kalaban. Nariyan ang gumagamit sila ng camouflage para hindi sila madaling makita ng mga predator. Ang balat ng salamander ay kakulay ng lupa, kaya mahihirapan kang hanapin ito.
Ginagamit din nila ang kanilang matingkad na kulay para magbigay babala na huwag silang kakainin. May mga salamander kasi na kayang maglabas ng mabahong kemikal para sumama ang lasa ng sinumang kakain sa kanila. May iba naman na nagtataglay ng lason kaya pwedeng sumakit ang tiyan mo pag kinain mo ito. Gaya na lang ng rough-skinned newt na nagtataglay ng pinakamalakas na lason sa pamilya ng mga salamander. Higit sa lahat, sila ay may superpowers na regeneration. Kapag naputol ang isang bahagi ng kanilang katawan, kaya nitong muling patubuin ang naputol na parte gaya ng braso. Ang galing, di ba? Ngayong nadiskubre nyo ang nakamamanghang mundo ng mga salamander, marahil ay mas na-appreciate nyo na ang hayop na ito. Comment down below kung minsan na kayong nakakita ng salamander sa inyong bakuran o kung nais mo rin itong alagaan. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Hatake Kakase. Hello rin kay Manny Bitara. What's up kay Kenzo Naiden Sinoy. Shoutout kay Lance Concepcion. Kyrie Gadiel R. Rivera. Zian Kenji Ponteras. Sa pamilya ni Roland Labramonte Galit. At kina Mia at Nate Anzures. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys on our next video. Bye-bye!
FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!